Alright guys, good morning. Nandito tayo sa Bosch Cars. Tayo ay magpapa-maintenance ng kotse natin. So, bibigyan na natin documents, tapos iwanan na natin pick upin mamaya yung kotse. Goedemorgen. Ik heb een afspraak voor onderhoud.
235. 235.
Denk ik, ja, tot straks dan. <laughs> Denk wel meneer, ja. Alright. Sabi ay aabutin ng around 253 ang babayadan ko mamaya. So, ayan, may presyo na tayo. At mamaya, babalik na lang natin yung kotse. So, samahan niyo ako mamaya mag-pick up ng kotse. Okay, 3:30 na, hindi pa din tumatawag yung garage kung tapos na ba yung kotse natin sa kanyang maintenance. So, kailangan na natin sunduin ng mga chikiting patrol. Buti na lang yung school nila pwedeng lakadin lang at hindi ganun kalayo dito sa bahay namin. So, kasama ko nga Willow. So, susundo na tayo ng mga bata by foot. <laughs> Alright, see you guys later pagdating sa school nila. Okay, nandito na nga tayo sa harapan ng school ng mga girls. Ito yung si Willow. Willow, sit! Yan. At maghihintay lang tayo. At maghihintay lang tayo na lumabas sila. Dami na din naghihintay ng mga magulang. Pero mas dadami pa yan mamaya. Alright, pinag-relax ko muna si Willow habang naghantay kami. Antay na nga, dumadami na ang mga tao dito. <laughs> Baka nakita na ni Willow ang kanyang boss. Let's go. Let's see kung mapipick up na na Chikiting Patrol. Una natin pipick upin si Ayla. Tapos, si Ate Macy ay pupunta na lang dito sa atin. Alright, let's wait here. Hindi tayo sasalubong sa mga tao. Alright, wait lang na. Sit! Willow, sit! At nakita na nga natin si Apo. <laughs> At si Ate Macy. Oh, happy, happy.
Can I come around with my dog and have a tea?
No, not inside, not inside, huh?
No, not inside. I mean, like,
Later, we're gonna walk later. You cannot just see.
Yay!
He's putting the lemon on you.
Hello. Can I play? Can I play?
Where?
Here.
Okay, you play a little bit.
can I hold him?
Yeah, but there's a lot of kids, huh?
This is a fake dog.
Is that a fake dog? <laughs> Are you happy?
<laughs>
But we don't have a car. We're gonna walk, huh?
Yay! Then I can go shopping with you.
No, we're gonna go to the other side. Kek, there's a lot of kids with the blauwe jasje. Happy, happy ang mga girls.
Maya. Maya.
Sino ba? Who? Ah, Renas. Hello, Renas. He's playing ka. Maghimaya, she will. <laughs>
Yeah, hij springt wel. Hij bijt niet.
Ah! <laughs> Enjoy, enjoy. Proud na proud si Ate Macy sa dog niya.
Hey, you're fun.
Are we going? Are we going walking now?
No.
Not yet. You still wanna play? Ale.
Hey, Boyan! Big butt.
Alright.
For a little bit.
Huh? Who's you waiting for?
I don't know.
Ah, there we go.
Yeah.
So, ayan. Nasundo na nga natin ang mga makoko. What you want? Next time, next time. Because we already...
Hi.
Hey guys! At yun na nga.
Yeah.
Nagpakalong na si Ayla Apum. What do they need to do?
That's like an only like.
Anak pa more.
No, I'm big is like daddy.
<laughs>
Woo!
Kahit si Ate Macy, control siya. <laughs> Alright. See you sa bahay.
Yeah.
Hancha. Hancha.
Yes. I come in and all in.
Whew. <laughs> Medyo... You're talking to your teacher. You're pretending. Macy, stop a little bit.
Yes. I gonna get moet naar huis. Yeah.
Oh. <laughs> May wait, may wait. Is that your phone?
Yeah.
Is that your fake phone?
Yes. Yes,
Oh, Hancha. Jingle all the way. Ew, ew, ew.
What's that?
That's a vomit.
Vomit.
Let's see. Okay. Okay guys, tumawag na yung garage na okay na daw yung kotse natin. So pupuntahan na natin siya. Ito, maglalakad na naman ako kasi walking distance lang naman yung garage. <laughs> Kesa magbus ako. So speaking of walking distance, ito ang medyo hindi ano eh, hindi magkaiba. Magkaiba ang walking distance na sinasabi namin dito sa Belgium at sa Pilipinas. Kasi sa totoo lang, ang mga tao dito sa Belgium mahilig maglakad, mahilig magbike. So talagang movement is the key. Hindi katulad sa Pilipinas, kalapit-lapit lang, magta-tricycle pa or magji-jeep na. Ay sus, ano ba naman tong nakita ko? So nakita nga natin yung aso yun, no, sa likod. Binati ko pa siya kasi ang cute. Ang haba niya, tapos ang haba din ng buhok niya, pero bansot. Ang ikli ng paa. <laughs> So, back to our topics. So dito, pag sinabi mong walking distance is mga 3 kilometers, 4 kilometers is the <laughs> shortest walking distance. So ibig sabihin, <laughs> nilalakad lang ng mga tao dito yon. Yung mga 2 kilometers away, 3 kilometers away, nilalakad lang ng mga tao yan. Hindi yan big deal dito nalakadin. So, pag sinabi kong walking distance lang, katulad na itong gagawin ko, yung pupuntahan kong garage is about 2 kilometers and 600, 2.6 na ang layo. So, siguro 15 minutes walk. Medyo malayo-layo din. Kasi ang pagkakaalam ko dyan sa Pilipinas, <clears throat> tinatricycle na yon or sumasakay na ng padyak or angkas or magji-jeep na. Dito at least kahit 10 kilometers nilalakad lang. Basic na basic lang dito yon. Kaya sanay na sanay kami maglakad. So yung school kanina ni La Macy is around 2 kilometers away from my house. So nilakad din namin yon. Kaya nasabi kong give up na akong buhatin si Ayla. Eh kasi na, malaki na din naman yung anak ko eh, mabigat na talaga. <laughs> So, ayan, yun ang pagkakaiba ng walking distance dito sa walking distance sa Pilipinas. Alright, ha, punta tayo sa garage. So, lakad lang, lakad pa more. Napapansin yan, madami nagbabike, ano.
So minsan yung mga estudyante, kahit mga 10 kilometers away sila sa school, <clears throat> 15 kilometers sila sa away from the school, mga nagbabike lang yan sila. Hindi yan sila sasakyan. Ayan o. Ay, bike. Dito naman okay lang magbike kasi may bike lane. Ayan o. So kung mapapansin nyo, yung mga kotse ay apart from the bike lane. Nakahiwalay talaga ang bike lane. Ayan ang bike lane niyan. Kulay pula. So, safe. Safe magbike dito. Tapos, yun nga, sabi ko sa iyo, mga Belgian, mahilig sila maglakad. So, common hobby dito is walking, hiking. May mga nagwo-walk ng mga 20 kilometers sa bundok or city to city. Makikita nyo silang grupo-grupo. Talagang complete gear pa. Meron pa sila nung tungkod na pang-balance para spread yung kanilang yung weight ng katawan nila sa apat, hindi lang sa dalawang paa. Alam mo yung mga tungkod na pang ano yan, suit-suit nila yan. Kasi nga hobby nila dito yan. Walking, biking, hiking, yan. Lahat ng may king. <laughs> Ginagawa dito yan. <laughs> Right. Eto nga at malapit na tayo dun sa ating garage. Kung saan natin pinagawa yung ating kotse. Ah, hindi pala pinagawa. Wala naman sira. Maintenance. Kung saan natin dinala yung ating kotse para sa maintenance. So ayun. Sa Bosch. Just after that house, yun na yung garage na pumunta natin. Hindi nga natin pinagawa yung ating sasakyan sa Crystal Motor. Alright. So basic na basic, 2.6 kilometers. Simpleng lakad lang dito. Masasanay din kayo. <laughs> Kaya nga walang tricycle, walang jeep. Ang bus is may schedule. So mas mabilis pa maglakad kaysa hintayin yung bus. So yun na nga. Kaya din siguro mahilig maglakad ng tao dito. Okay, let's go. Tingnan natin kung magkano ang damage. Well, nagbigay na naman siya ng pressure. So, papalo up na lang natin yun. Okay.
Dito na tayo. Kunin na natin at magbayad na tayo. Alright, nakuha na natin ang susi. Ayan nga. Na-reset na ulit yung ating service. Service in 365 days, 15,000 kilometers. So, ang napag-usapan kanina ay, sabi niya ay 235 yung cost. Pero I understand, may mga nakita silang dapat pang palit. So, ang damage ng ating pagpapa on the route, ang ating maintenance ay, ayun, 291.73 euro. Yan. So, ang susunod nating maintenance ay next year na. At madadala ko na din ang kotse natin sa Kuring kung saan chinecheck yung kung safe pa ba i-drive yung ating kotse sa daan. So, that's gonna be for next video. <laughs> Alright, let's go home.